Grabe, lakas ng hangin. Oh, tingnan yung kalakas ng hangin, no? Lalaki ng alon. Ayan, tingnan niyo, ang ganda ng bangka. Malungkot yung piloto. Tapos salubong tayo dito sa ating ginawang bangka. Ito, ito, ginawa kong bangka. Yan. Dadaplis, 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 oh. Tulak. Ay, tinulak. Bali, lapit tayo dito sa bangkang sasalubungan natin. Ito, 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 ang tropa natin. Oh, da- Ayan, meron pa isang lalaot. Ayan. Ayan, pipihit na sila, pipihit na, pipihit. Ayan, tingnan nyo ulit ang alon, no? Ayan, lalaki pa rin na. Ah, dilim na dilim pa, oh. Abutin na kami ng ulan na naman, no? Ng alon. Oh, tingnan nyo kalalaki ng alon, no? Oh, wow, wow, wow. Salubong tayo, salubong. Hila, hila, oh. Ay, nila. Hila, hila. Malaki ah. Malaki alon eh, oh.